Teka. Teka lang, teka lang, teka lang. Huwag kayo magpulasan. Madidisgrasya kayo dyan. Tap.
Pero, hindi. Oo, oo, pinagsasabihan na natin sila lahat. Nag-post pa ako eh. Na bawal dito sa magkabilang ah, side.
Hindi nga eh. Huwag kang makulit. Huwag kang makulit.
Habang inaayusan dyan para may pinagkakaguluhan dito or mayroong uh, kumpol-kumpol. Oh. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, January eight, twenty twenty-five at sa oras na seven ng umaga at nadaanan ito mga armored car dito na nakaparada sa sidewalk or nakahambalang, kaya wala nang madaanan yung mga naglalakad dito sa sidewalk. Ang uh, activities ngayong araw ay papasadahan yung mga ilang uh, Mabuhay Lane dito sa Quezon City papunta ng uh, Maynila. Ang uh, activities dito, illegal parking sa kahabaan ng kalsada, ganoon na rin sa sidewalk. After natin sa Quezon Avenue, kumana ng uh, Biak na Bato at uh, kumaliwa dito sa Dapitan. At dito sa Dapitan, ito may hahatakin na yata sa kabila ng uh, ito yung uh, no parking sign. Pagka hindi lumabas ang may-ari niyan, mahahatak. Mayroon ding hahatakin dito sa kabila. Andun na yata yung driver sa kabila. Itong isang hinahatak dito. Tignan natin. Mahahatak na nga. Itong Dapitan ay kasama ito sa Mabuhay Lane. So bawal mag-park dito. Ah, uh, twenty-four seven.
Ah, pata pahanap nga yung driver nito ng ano, fire truck. Bakit nasa labas to?
Hi sir, good morning.
Good morning. Pakihanap. Itong bumbero, bakit nandito? Mabuhay Lane to eh. Patawag naman po. Kasi nasa Mabuhay Lane, dapat wala sa labas yan.
Nasampa na pala itong uh, two doors.
Yung ambulansya, walang driver.
Yung driver nitong uh, kotse, andyan na. Pero natikita na. Kaya pinaalis. Ito na mga ambulance. Dito talaga dahil nakataas pa yung wiper at may ticket na.
Wala, walang driver, unattended talaga. Arias, paano mo ng tow truck? Malamang naka-overnight parking na yun. Nakataas yung bintana, yung ano, wiper eh.
Dennis, ah, dito ako sa ano, may tinutawing din.
Oo, malamig eh. Malamig.
Ah, si Magtutong nasa unahan.
Nakaiwan talaga yan.
Nakatapat pa mismo sa no parking sign itong uh, ambulance.
Sige na, angkla nyo na para mabilis yan.
Meron din palang uh, isang uh, ambulance na nahahatak doon sa unahan.
Ah, uh, Reggie, hindi ba nahuli na rin natin yung ambulansyang yan? Nako po.
Malapit din sa no parking sign.
Actually, uh, ilang beses na rin po ito natitikitan because as we all know, Dapitan is sa Mabuhay Lane, no? So, we based on the records that we've checked, uh, last December two, itong ano nga po, emergency vehicle, na-tow na rin po ito because of uh, being unattended parking po siya. So, it's ano eh, kumbaga parang nakaugalian na lang po na pinaparada natin ang mga sasakyan. Yes, we understand it's an emergency vehicle, but then again, no, we still have to follow the rules and ano, regulations na sineset forth po natin sa ating mga kalsada. The more na nakikita naman po natin na meron po tayong traffic sign that states uh, Mabuhay Lane, no parking, doon pa po natin mismo sa ilalim ng signage pinaparada.
Nasa Dapitan pa rin tayo.
Sama nyo na yan. Tingnan mo nga kung kanino magkakasya yan. Dito o doon sa isa.
Hinahatak na yung uh, Fortuner doon. Isasampa din yung uh, motorcycle na yan. Inaantay lang yung tow truck na humahatak ng uh, Fortuner. Tapos ito, na isampa na rin.
Diretso tayo doon sa nasitang naka-nutshell at uh, na-captured. Tumalilis. Ito yung na-captured na naka-nutshell.
Idol, idol. O, dito ako, pupunta lang ako rito.
Pera po ng lisensya.
Kaya pupunta lang, ay, pwesto ko nga yan, kanya ako.
Eh, hindi, hindi.
O, teka lang po, boss, tatabi ko lang.
Tabi mo dyan, tabi mo dyan.
Hindi, doon ko tatabi sa pwesto.
Hindi, tabi mo dyan.
Tatabi ko rito, doon, doon, doon sa pwesto ko.
O, pera ng lisensya.
Yan, dyan ako sa dito.
O, pera po ng lisensya mo.
Na magkakamadali ko, wala, sa bahay. Kasi sa Oo nga, boss eh.
Walang dalang lisensya. Nasaan yung ano? Toto, walang dalang lisensya.
Hindi, boss, dito lang ako, dyan lang ako sa kabila eh.
Impound nyo, walang dalang lisensya.
Daw, pakuha ko lang, boss.
Hindi.
Patay, hindi ko na ako yung wallet ko. Dapat dala ko na yung wallet ko. Kunin ko lang.
Walang dalang lisensya.
Sige, boss.
Pakuha mo nga yung motor. Inaanoan na nga kita, tinatawanan na kita para wag kang dumiretso eh. Sinalubong mo pa rin ako.
Idol niya raw si Sir Gab, maski mahatak yung kanyang motor.
Pwede ba pa-picture na ka? Idol ko to kahit na mahatak lang. Sige, picture kami. Idol ko to kahit mahatak yung mga gamit ko rito. Dito sa Sampaloc na second na na pwesto ko. Nabila ng kayero. Okay lang, patahatak lang ni boss. Eh, idol ko to talaga, strict ng tao to. Talagang tapat to. Kailangan niya parating pa lang ako, alam ko na, nakukunin talaga. Wala areglohan talaga rito. Talagang tapat talaga to. Okay, boss. Thank you po.
Ano tayo dyan?
Maraming salamat.
Salamat po.
Boss, ato.
Oh, ayan pa, ayan pa.
Thank you. Ito pa po.
Oh, ayan pa.
Ito pa, ito pa, idol ko dyan.
<laughs> Hello. Ayan, maganda nga.
Ayan po. Ayan.
Happy New Year.
Talaga.
Happy New Year po. Oh, sige po.
Boss, thank you ah.
Okay, boss.
Ayan, at, at traffic na.
Ikaw talaga,
<laughs>
Oo po.
sinalubong mo pa ako.
Boss, kunan mo nga kami picture ni boss.
Oh, sige, sige, sige. From uh, Dapitan, uh, kumana sa Lacson, nag-U-turn para matikit yung uh, Tayuman.
Isa na lang itong ano, nakasunod.
Papasadahan yung Tayuman. Ito yung uh, S M Lazaro.
Diba, ako na yan, ako na lang yan.
Sa oras na eight fifteen ng umaga. Ito,
Ito na naman yung Hilux, oh. Na hinatak natin.
ay, oo. Dito na tayo sa Tayuman.
Yung C R V, yung Hilux, lahat. Yung mga jeep, tikita nyo. Unahin nyo nga to. Walang driver to eh.
Ang dami, kabilaan.
Sige. Beles, Beles, paki-double check nga kung may tow truck na tayo sa Anda Circle para tuloy-tuloy tayo.
Itong isa, dumating na yung driver. Matitikitan lang at uh, hindi na mahahatak.
May driver na eh. Ito na lang, ito na lang.
So yung mahahatak dito yung mga walang lumalabas na may-ari or driver.
Oh! Naku po.
Sir, kaya ano to kay Sir Kanaga, papunta na, sir. Nag-clearing lang, sir, sa Quiapo, sir. Tinawagan ko na, sir, pupuntahin yung ano niya, sir.
Eh bakit ba kasi iniiwan? Pangalawa na to.
Oo nga, sir, eh.
Eh bakit ba dyan lagi iniiwan? Di ba niya pwede ipasok sa loob?
Sa ano, sir, sa ano, sa D D U nakasay sa headquarters.
Oo nga. Eh di sana pinarada niya dyan.
Sige, sir. Okay, sir. Nano ko na, sir.
Pag umabot siya,
Nag-clear.
Oh, yan, shout out!
oo. Umabot pero may ticket pa rin yan. Pinarek, pa, ano sasabihin ko dun sa F M mo na hindi ka tinikitan? Sasabihin, paano naman si ano, station commander? Kahit naman di ka tikitan, may ticket din yung plaka mo niyan eh.
Tama, nahatak na itong uh, Hilux nung nakaraan. Pagka hindi dumating yung may-ari, mahahatak. O, ayan na. Yung iba natikitan dahil andito naman yung driver or may-ari. Ito na lang Hilux ang naiiwan kaya mahahatak na. Kung matatandaan nyo, itong building na ito ay isang uh, police station, corner ng uh, Lacson sa kanang Tayuman. May dumating na pulis yon, nakamotor. Pero inahatak na yan.
Tara, tara. Oh, ayan oh. Pakisilip ha, mga tricycle, mga tuktok, lahat. Nako, ano to? Sorting. Tay tayo dyan. Yung mga motor na nasa bangketa, sa kaliwa, kunin nyo nga. Yung mga truck, tikitan nyo.
Ano sinusort nito?
Hindi ko alam eh. Sa kaliwa, sa kaliwa, yung mga motor. Mga motor.
Dito yung buntot. Eh, abante ang tow truck. Abante mo na dito sa harapan. Dito.
Lahat yan. Bangketa yan eh.
Para bago makakya sa tulay, makapwesto kayo rito sa gilid.
Teka. Teka lang, teka lang, teka lang. Huwag kayo magpulasan. Madidisgrasya kayo dyan.
Paalisin nyo.
Binilinan ko na yan, paalis na sila. Oo, kanina pang umaga.
Ayan. Ayaw pa rin umalis.
Oh, pero paalis na raw sila. Baka pwede natin siya pagbigay. Kasi mga G T yan, mga empleyado.
Ilang araw ko na pinagbibigyan yan eh.
Binabox nila yung mga alis.
Last week.
Ako na. Pero ngayon, ako na, ako, ako yung chairman bulik, oh, kaya
Oo, pero last week ko pa pinagsasabihan yan.
hindi pa sila umalis.
O yun nga eh, hindi naman pwede.
Hindi ako, last week pa lang kayo pinagsasabihan.
Last week pa kayo pinagbibigyan.
Pati kami. Eh, pero, hindi.
Tap.
Oo, oo, pinagsasabihan na natin sila lahat. Nag-post pa ako eh, na bawal dito sa magkabilang uh, side, mag, mag-park.
Oo, bawal po talaga.
Actually, dumating kayo ngayon. Nakita niyo naman, maluwag. Pati yung mga basura nilinis natin. Oo, sa utos ng City Hall.
Ano po itong mga
Oo, actually, mga G T ito, yung mga kwan, uh, oo, yung nagdi-delivery. Ngayon, pinagsabihan ko sila kaninang umaga, sabi ko, bawal na bawal dyan mag-park. Oo.
Ba't nandito pa rin po sila, Chairman?
Ah, uh, sabi nila sa akin, hintayin daw nila magbukas yung kwan, may i-deliver daw sila, may pipirmahan silang mga kargo. Sabi ko, pag inabot kayo dyan, wala na tayong magagawa dyan pag inabot kayo. Pero ngayon, nagdala, naglakas loob ako lumapit sa inyo para explain ko rin na uh, dili parang nagdili lang, diling um, uh, one lang sila.
Opo.
Parang nakiusap sa inyo, Chairman, paalam.
Oh, hindi, hindi, hindi nakiusap. Uh, sinabi lang nila sa akin, habang hinihintay yung may pipirmahan daw silang papel sa kumpanya nila, sa mga delivery nila. Ngayon, after doon, alis sila.
Opo, pero naintindihan ko po yun. Pero kahit na wala pong traslasyon, dapat wala pong nakahambalang sa bangketa.
Oo, oo, buhay pa. Mabuhay lens mo ito. Eh.
Opo, mabuhay lane eh.
Oo. Actually, napakarami po tayong pinupost na talagang hinuli natin lahat.
Opo.
Pati ano panahon ni Colonel Lebria.
Opo.
Oo. Hindi naman natin sila tinituloy.
Pa paligpit yun. Paligpit nyo lahat ng mga package na yan.
Ah, uh, Chairman Suharto Diambuan Police.
I-deliver yan. Paalis nyo yung mga package na yan. Pan-deliver yan eh.
Allowances na binibigay ng mga
Skog! Skog! Lahat yan, papasok nyo. Lahat. Wala akong makikita sa sidewalk. Lahat, pati yun nandun. Pasok lahat. Skog! Pati yung ano, pati yung tindahan doon. Wala akong makikita dyan. Pakitulungan nyo na ipasok yung mga package.
Hindi mo mahuli, nagpulasan eh. Pag hinara mo, aksidente yan.
Yung mga nasagasaan na yung produkto.
Correct. Yung isa nga, ano eh, yung isa may sapatos, yung kabila nakamedyas na lang eh.
Sir, dapat dito yung may-ari nito building.
Correct. Dap yan nga, sa loob sila.
Ang, ang luwag naman ang loob nila. Dapat doon sila sa loob.
Eh, ewan ko ba bakit lahat na lang.
Nakita mo ba itong loob nila? Ang luwag.
Opo, lahat ng sorting center, ewan ko ba't ayaw sa loob eh.
Ano sir, mga parcel?
Ito nga pinagbawalan ko rin eh. Binuksan nila ito ng restaurant. Usapan namin nung iba dito, huwag kayo magbukas ng kwan dito ha. Isa lang. Ngayon nagbukas sila dyan. Pag nagbubukas yung restaurant, dadsa yung paraan.
May nakaparada.
Siyempre, rason nila may restaurant.
Ayun lang.
Eh, eh di ko nga sila binigyan.
Yung nakaparada sa kanan, may nakita akong uh, e-trike or tuk-tuk sa kanan sa bangketa. Wala akong makikita sa bangketa. Gusto ko malinis ang bangketa. Skog! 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 Sa inyo ba yan? Pakialis nyo na. Pakiumpisahan nyo na po. Skog. Hello. Gusto ko malinis ang bangketa. Wala akong makikita ang ano, kalat.
So wala na masyadong, uh, maayos na. Bukod lang doon sa bukana ng uh, Ayala sa kanitong Palangka.
May inano na din silang mga C R C.
Papunta tayo ngayon ng Arlegui.
<clears throat> O ayan, oh, Vios na itim oh.
Nasa Arlegui na tayo.
Sinabi ko po sa inyo, wag sa kalsada. Ilang araw na po. Skog, skog, skog! Nasaan yung skog? Pakipaunahin nyo nga yung skog dito sa akin. Flatbed daw, flatbed, isa.
Gusto ko, sorry sir, brother. Di ba pwede lifter, lifter? Ano sa unahan yung lifter?
Sige, sige. Tatlong araw na po tayo nag-ano. Tanggal, balik, tanggal, balik.
Hindi na kailangan ng tao, sino, sino dyan?
Dahan-dahan, mainit yung ihawan ha.
Ano, Skog, meron din dito stante, oh.
Teka lang, pinapakuha ko lang ihawan. Ay, kahit na po, kahit kanino pa po. Kunin nyo na.
Pag ayaw ipasok yung ice box, kunin nyo rin. Ah, may reminder na pala eh. Patakin nyo na lang. May bakal ah. Putulin nyo na lang. Kunin nyo na, kunin nyo, kunin nyo. Skog, kunin nyo. Paano nyo nga yung mga manok na yan? Wala yung kahapon ah. Wala yung kahapon eh.
Laki ng farm mo ah.
Laki ng manok. Nakita ko eh.
Haba ng leg.
Wala na po yan, tay. Wala na po. Hindi naman po kulungan ng bangketa ng manok eh.
Thank you po.
Okay. Tulungan nyo magtanggal. Tulungan nyo magtanggal para mabilis. Iwan, iwan nyo yan. Iwan nyo yung salamin. Yung mga tungtungan lang.
Okay, okay na, bago po. Papasok yan.
Hindi po. Ilang araw na po kayo pinagbibigyan. Ilang araw na po to ha. Hindi kami nagkulang.
Ah,
Confiscate nyo yun.
ipapasok namin yan. Ah,
Hindi nga eh. Huwag kang makulit. Huwag kang makulit.
nakapas na eh. Nakita nyo, tinatanggal eh.
Pag nandito kami, tanggal. Pag wala, balik.
Matagal namin po dito, alam namin yung ginagawa namin.
Oo. Oo.
Pag sinasabi tatanggal eh, tinatanggal namin.
Ilang araw na dapat tinatanggal yan. Hindi yung hintay nyo pa huling araw.
Boss, wala naman eh.
Hindi, kahit na ilang araw na to eh. Buti sana kung hindi kayo sinabihan. Sabihin mo hindi ka namin sinabihan.
Tatanggal hindi naman eh.
Oo, eh, ganun din. Dapat wala na po yan kahapon pa.
O ngayon, nakita nyo, tinatanggal eh.
Ayan, tanggalin mo yan. Yung iba, kukumpiskahin.
O, tinatanggal na nga eh.
Kaya nga.
Nakita mo, tinatanggal eh. No.
Ano?
Nakita mo, tinatanggal eh.
Ilang araw na kayo pinagsabihan.
Ayun na nga po, tinatanggal na.
Yun nga, ang point dito, pag wala kami balik, di ba?
Ayun na nga, eh, tinatanggal na nga eh. Kuha, kuha niyo man ah.
Tang- pasok mo yan.
Ah, wag na, wag niyo kunin. Saka,
Eh, kayo may kasalanan. Bahala ka.
pati yung mga, ano, hindi pinapatanggal. Yung mga, ganito na yan. Nakasagabal yan.
Walang helmet, walang helmet sa kabila.
Sabi, yung madali, yung, yung mga semento, ba't eh, hindi pinata, pinatatanggal? Yung mga ano, madaling tanggalin. Bawal po! Bakit niyo kami pinapakita sa amin social media? Bawal po yan! May karapatan kami! Bawal po yan! Bawal yan! Tanggalin yung mga buwan. Kamera. Bawal yan! Bawal po yan! May karapatan kami!
Tara, tara, hayaan nyo na yan.
Hoy, ah, tanggalin niyo yan.
Ang problema dito, pag wala kami, babalik nyo. Ilang araw lang to, hindi nyo pa mapagbigyan.
Kung ano ba yung amo sabi, tatalon sa building, tatalon kayo. Ganun yun, alam ko trabaho yan.
Barangay ka ba? Sa barangay ka? O, bakit di mo tulungan pagsabihan yung mga yan?
Ha?
Bakit di mo pa sinabihan?
Doon ako sa ano, kabila ko eh.
O, ay wag ka na, wag ka na makikiano dito kung sa kabila ka.
Ilan taon na kami dito?
Di ba?
Kami dito?
Tara, tara, hayaan nyo na yan. Tara, tara.
Alam mo, alam niyo kuya, bawal talaga yan. Dahil alam ko na trabaho niyo yan. Kung anong sabi ng kami, tatalong ka, tatalong kayo na.
Oh, ito pa. Skog. Ilang araw na eh. Ma'am, huwag niyo pong gagalawin. Huwag niyo na pong gagalawin. Ano ikaw bahala? Ano ka ba dito?
Ako po yung may-ari.
Ikaw may-ari, ilang araw na to? Ang problema nga sa inyo, pag alis namin, balik. Yun ang hindi nyo maintindihan eh. Isang linggo na kayong pinagbibigyan. Lahat yan, lahat. Pakilinis. Skog, skog, yung mga nandito, linisin nyo.
Ko kinuha yun, sir. Boss.
Hindi lahat ng oras, pagtatanggol mo lahat to.
Yung akin, yung akin po.
Ilang araw na kayo pinagsabihan.
Sir, yung akin lang po yung mesa ko kinuha.
Ka oh, talagang kukunin namin. Ilang araw na kayo pinagsasabihan, pinagbibigyan.
Pwede naman, sir, kalisin ko yun.
Hindi po. Ang point po namin dito, sana maintindihan nyo. Pag nandito kami, tatanggalin nyo. Pag alis namin, pagtalikod namin, balik na naman.
Ano ko po makuha yun, sir? Hindi ko naman makuha.
Eh, mag-clearance na lang po kayo sa Ortigas. Ay, kasalanan pa po ba namin?
Sir, nag-use ko po. Kakalas
Sir, hindi po kami nagkulang ng paalala sa inyo. Di ba? Last week pa po kami, paikot-ikot, umaga, tanghali, hapon. Di ba? Pa.
Oh, happy fiesta! Talaga lang. Oh.
Tanggalin niyo po yung goma yung stante ko, kumpiskahin po namin para di niyo maibalik. Umpisahan niyo na pong iusog to.
Idol kita kasama ko. Sayang wala siya. Picture mo kami. Inggitin ko. <laughs> Diyos ko, yung YouTube namin, puro ikaw. <laughs> Thank you, Sir Gabi.
Sige.
Idol ka naman, sayang.
<laughs> Salamat po. Tara, tara, pasok na, pasok!
Bukod sa sumusunod sa ating mga sasakyan, kasama na itong S C O G, kumpara sa previous na clearing operation dito, ay uh, malaki ang inayos or uh, pinagbago. Dahil uh, wala na nakapark dito sa kalsada, mangilan-ngilan na lang. Kasama na ito na masasampa na yata sa tow truck.
Thank you, Sir Gab.
Ayun. Ay, dada mo! Oh! Oh. <laughs> Nasa kanto na tayo ng uh, Castillejo sa kanitong uh, Farnesio. May isang motor dito. Doon sa unahan, ano na, maayos na. Ito lang, itong motor na ito. After ng uh, Arlegui, tapos ang tawag ito, Vergara sa Castillejos. Pumasok naman ang team dito sa may uh, Concepcion na Aguila. Ang dami dito. Ang tawag dito ay Plaza del Carmen. At uh, nasa vicinity tayo ng San Sebastian.
May hinahatak dito sa gilid ng simbahan ng San Sebastian. Ngayon, yung uh, opposite niyan, ito. Oh, yung mga may driver, ah, paalisin na lang. Pero natikitan yan. Yung mga wala, mahahatak. Okay, tara. Back to business tayo. Oh!